Magandang hapon po sa inyo muli, mga minamahal na kapatid. Ganito po pala yung feeling no pag ano, tumayo dito sa pulpito. Pero lubos na nakakagalak at nakakataba po ng puso dahil isa po ako sa magpapahayag ng kadakilaan ng ating Diyos. Ang sunod po ay ang pang-apat na wika ng ating Panginoong Kristo ay matatagpuan po natin sa Talatang Mateo, Kabanata dalawampu't pito, talata apatnapu't anim. Nang mag-aalas tres na ng hapon, sumigaw si Jesus ng Eli, Eli, lama sabachthani, na ang ibig sabihin po ay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po ay tungkol sa pagtitiis ng ating Panginoong Hesus habang siya'y lubos at lubhang nakapako sa krus. Bago po ako magsimula ay tayo po ay panandaliang manalangin. Ama naming nasa langit, Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, ako po ay humingi ng gabay at karunungan, pagtitiwala po sa inyo, Panginoon. Naway kayo po ang manguna sa gawain ito. Ilagay niyo po ako sa inyong likuran nang sa gayon ay kayo po ang makita ng aking mga kapatid na taga, taga pakinig. Ito po ay aking samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesucristo na aming tanging tagapagligtas. Amen. Binigyan ko po ito ng title na pagtitiwala at pag-asa sa gitna ng pagtitiis. Sa mga pagsubok at hamon na dumadating sa ating buhay, kadalasan tayo po ay nagtatanong sa ating sarili o kaya naman po ay sa ating minamahal na lumikha sa atin, na kung bakit ito nangyayari sa atin na hindi natin lubusang maunawaan. Tulad din po ng ating Panginoong Hesus na nagtanong sa Ama ng Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Habang siya ay nagtitiis at lubhang nahihirapan, habang siya ay nakapako sa krus.
Malaki po ang kaibahan ng taong may dinadalang problema na wala sa Diyos, kaya maaaring siya ay maging vulnerable sa tukso. Ito po yung mga tao na babalitaan po natin sa nasa sanlibutan, yung mga dahil po sa bigat ng problemang dinadala nila, doon na po yung natutokso sila sa gumagawa ng pagkakamali na nahirapan po sila sa problemang daladala nila dahil yun po ay hindi sila lumalapit sa Diyos at may kakulangan at kahinaan po sa kanila. Ngunit ang tan- ngunit ang taong sa Diyos lamang lumalapit ay nagiging matatag at malakas na may proteksyon at gabay ng Diyos upang hindi matukso. Gaya po ng nakasulat sa Unang Korinto chapter ten verse thirteen, na walang tuksong dumating sa inyo na hindi karaniwan sa tao. Subalit tapat ang Diyos na hindi niya ipahihintulot na kayo tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso ay naglalaan ng pag-iwas upang ito'y inyong makayang tiisin. Kaya po ngayon mga kapatid, meron po akong tatlong punto na nais bigyan din sa mensahe po natin ngayon. Ito po ay upang tayo po ay magtiwala at lubos na humingi ng gabay sa ating Panginoon. Una po ay pag-asa sa pagsubok na kinahaharap. Pangalawa, mga matang malinis ng ating Diyos Ama. At sa pangatlo po ay beautiful exchange. Una, sa pag-asa sa pagsubok na kinaharap. Kahit po tayong mga Kristiyano ay hindi exempted, mga kapatid, kahit tayo man po ay lubos na naglilingkod sa ating Panginoon, ngunit dapat ay patuloy at manatili pa rin tayong magtiwala sa pananalangin gaya ng nasa talatang Jeremiah chapter twenty-nine verse twelve. At kayo'y tatawag sa akin. Next line po please. At kayo'y lalapit at dadalangin sa akin at diringgin ko kayo. Yan po ang saad ng ating Panginoon. Kadalasan ang pagsubok at pagtitiis ay paalala na si Kristo lamang ang dapat nating pagkatiwalaan. Tanging siya lamang at wala nang iba pa.
Hindi po siguro, hindi po tayo pwedeng magsabi ng problema na lalap-, lal-, lalapit tayo siguro kung sa mga kaibigan natin, kamag-anak natin. Siguro po may, may advice sila na pwedeng pangsamantalang may tutulong. Pero kung sa Diyos po tayo unang lalapit, hindi pa po natin sinasambit ang problema natin sa Kanya. Nakikita niya na po ang bigat na dinadala ng ating puso. We need to do is trusting without wavering and praying without ceasing, wholeheartedly. Dahil ito po ay isang estado ng espiritual na buhay na nagpapakita ng isang malalim na relasyon sa Diyos. Kung mababasa po natin sa Biblia yung ginawa po ni David nung nasa harap niya na po mismo yung malaking problema. Hindi niya po tinignan si Goliath na ano ba ang kayang gawin nito, gaano ba kalakas to. Bagkus ay nagtiwala po siya sa kadakilaan ng Diyos at sa kahusayan ng ating Panginoon na wala nang mas lalaki pang problema sa ating Panginoon. At tulad din naman po ni Daniel nung nasa loob na siya kasama ang mga leon. Habang siya ay nasa loob ng kulungan, wala, wala po siyang mapagtatanungan. Talagang sarili niya po at ang Panginoon ang kanyang naging sariling sandigan para po malagpasan ang hamon na kanyang kinahaharap. May nakatala din po sa mga Hebreo chapter ten verse thirty-six. Sapagkat kailangan ninyo ng pagtitiis upang kapag inyong nagampanan ang kalooban ng Diyos, ay tanggapin ninyo ang pangako. Mga kapatid, hindi po ipinangako ng ating Panginoon Diyos na magiging madali ang buhay natin sa mundong ito. Ngunit nangako po siya na kahit na anong problema ang ating harapin, kung tayo po ay labis na lalapit sa Kanya, kasama po natin siya at tayo po ay Kanyang laging papatnubayan at gagabayan. Next line po. Sa Santiago chapter one verse three, yamang inyong nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis.
Kaya kung tayo po ay dumadaan sa matinding pagsubok, dapat po tayo magalak, mga kapatid, dahil ito po ay ang nagpapatibay sa ating pananampalataya at nagtitiwala tayo ng malalim sa Diyos. At sa pangalawang punto, next slide po. Ito na po ay kung bakit sumigaw ang ating Panginoon Jesus ng Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito na po ay yung mga matang malinis ng ating Panginoon. Too pure, sabi po doon. Ito po, mga kapatid, ay sinabi ni Habakuk sa talatang Habakuk chapter one verse thirteen. Ang sinabi niya po sa ating Diyos Ama, ang iyong mga mata ay malilinis at hindi makakatingin sa kasamaan at hindi makakatingin sa kamalian. Bakit mo minamasdan ang taong masasama at tumatahimik ka kapag sinasakmal ng masama ang taong higit na matuwid kaysa kanya? Ang sabi po doon, mga kapatid, ayun po, sobrang linis ng mata ng ating Panginoon. Hindi niya po kayang tingnan ang mga kasalanan. Kaya ngayon po, ang connection nito ay mababasa natin sa Ikalawang Korinto chapter five verse twenty-one. Para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan, upang sa kanya tayo ay maging katuwiran ng Diyos. Kaya tandaan po natin, mga kapatid, ang Panginoon, ang Diyos Ama, ay hindi kayang tumingin sa kasalanan, sapagkat napakalinis po ng kanyang paningin. At habang ang ating Panginoong Hesus po ay nasa krus, na lubhang naghihirap, that was the moment na lahat ng kasalanan ng sanlibutan o sangkatauhan mula noon sa present at sa future ay inako na po lahat ng ating Panginoong Hesus sa krus. In that moment ay panandaliang inalis ng Panginoong Diyos Ama ang kanyang paningin sa kanyang nag-iisang bugtong na anak na si Jesus.
Kaya po sumigaw si Jesus ng Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Yun po yung oras na panandaliang dumilim ang buong kaulapan. Dahil yun po yung panandaliang hindi tinignan ng Diyos Ama si Jesus. Dahil nalayo po siya panandalian. At yun po ay dahil sa ating mga kasalanan na inako ng ating Panginoong Jesus. Kaya po ngayon, siya na walang kasalanan ay naging makasalanan upang tayo po ay maging matuwid sa mata o paningin ng ating Diyos. At sa pangatlo at panghuling punto, ito na po ay ang beautiful exchange o divine exchange, mga kapatid, na dapat po ay tayo yung andoon. Ngunit sinalo na po lahat ng ating Panginoong Hesus ang ating mga kasalanan. Kaya every time natitingin po ang ating Panginoon sa tunay na mga Kristiyano na tumanggap kay Kristo na Panginoon bilang tagapagligtas, hindi na po yung kasalanan natin ang nakikita ng Diyos Ama, kundi yung sakripisyo po na ginawa ni Kristo sa krus habang siya ay nakabayubay at naghihirap. Share ko lang po mga kapatid yung experience ko. Ito po ay nung taong twenty twenty-three na nagkasabay po sa loob ng taon na yon ang problema parehas po sa aking mga magulang, sa aking ina at ama. Ito po yung Hunyo twenty twenty-three ay yung nasunog po yung katabi mismo na bahay ng aming kapitbahay. Sobrang usok po nun at masusuffocate po ang aking ama dahil sa matinding usok. Ngunit nung mga oras na yon, alam ko po mga kapatid na malalim na nananampalataya po ang aking ama noon, na si Tatay Pabian, dahil sa matinding sunog na sobrang itim na po ng usok na nasa loob na po talaga ng aming bahay. Yung pag gumawa ka po sa ilong mo, pagtingin mo sa daliri mo, makikita mo po na may uling sa, sa kamay mo. Ganun po katindi yung usok na talagang tatagos po sa tela.
Pero sa tindi po ng kanyang panalangin ay sinagot po siya ng Diyos at maya-maya po, habang lumalala po ng lumalala ang sunog, ay may lingkod po sa aming barangay na umakyat ay may, at may kasamang mga ibang mga tauhan na nasa barangay din po or aming mga kapitbahay. At yun po, tulong-tulong po kaming nagbaba sa aming, sa aking ama. At sa tulong rin po ng Diyos, ligtas pong nakalabas ang aking ama. At nung September naman po sa taong iyon din po mismo, nagkasakit po ng malubha ang aking ina at na-ospital po siya. Umabot po siya ng halos isang buwan na nasa ospital. At grabe po yung sakripisyo na ginawa rin po namin magkakapatid upang gumaling ang aming magulang. Kami po ay nagbabantay na kulang sa tulog, matinding sakripisyo po dahil po sa ginawa namin yun, alam po namin na may kalakip na paghilom at paggaling ang aming ina sa malubhang karamdaman. At lubos po ang kadakilaan ng Diyos, hindi niya po pinabayaan ang aming ina sa malubhang kalagayan. Ito rin po mga pang, ito rin po mga kapatid, na hindi pa po ako lumalapit ng mga oras na yon at araw na yon at taon na yon, hindi pa po ako lumalapit at kumikilala sa ating Diyos. Tunay nga pong dakila siya at talagang hindi niya tayo pababayaan. Para, para naman po sa conclusion, next line po. Bagamat nadama ni Jesus na pinabayaan ang kanyang tinig o sigaw ay hindi walang layunin. Ito po ay nagpapahiwatig na gawaing ginagawa niya sa sandaling iyon upang matiyak ang kaligtasan para sa sangkatauhan. Bagamat naunawaan ko po, mga kapatid, ang mga pangyayari, ngunit hindi pa rin po maiwasan sa aking isipan ang mga tanong na bakit kung kailan lumapit si Brother Fabian at si Sister Beng sa ating Diyos ay doon po dumating ang matinding pangyayari sa aming buhay. Alam niyo po kung ano naging sagot ko, mga kapatid, sa aking katanungan? Lumapit din po ako sa Diyos.
Paano po kaya nangyari yun, mga kapatid? Paano po kaya nangyari yun, mga kapatid? Nang dahil po sa ginawa ng nang dahil po sa ginawa ng, nang dahil po at magmula sa aking pagtatanong kung bakit sa Diyos, ay ngayon po, eto, at nakatayo po ako sa inyong harapan at nagpapahayag ng kadakilaan ng ating Diyos. Dahil po sa ginawang pagtitiis ni Kristo sa krus at sa pananampalatayang taglay ng aming pamilya ngayon, dumaan man po kami sa matinding pagsubok, kahirapan, kagipitan, at kung sa pagkakasakit man muli ng aking mga magulang. Isa po ang sigurado ako ngayon, hindi kami pababayaan ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless everyone.